Nanang makihula kasama ang mga henyo ng barangay dito sa Gimme Five!
Boss Joey, nakabantay pa rin po ang ating technical committee sa pangunguna ni Senator Tito Sotto and the very beautiful Allan Quilantang.
Nakakainis ka namin.
Mga mga magkakabarangay, ha? Galingan nyo. Oh. Lagi namin pinapaalala, lakasan, linaman, pagsasalita. Meron kayo additional five thousand pesos pag nakompleto nyo. Hinihingi on the board at pag hindi nyo nakompleto,
Ay! Sa studio audience, mapupunta yan! Pag nagpahula mamaya si Tito Sen. Kaya no coaching, please!
Thank you, Queen Allan and Tito Sen. At para sa round one, A I Dabarkads, pasok.
Up, sino nandyan? Oh, Ellen.
Magingay ang mga ready nang makahula sa Gimme five. Good luck, Barangay Henyo. May the best barangay win. Round one, Gimme five tayo. Meron lang kayong, forty-five seconds to Gimme five on the board. Alternate sa pagsagot. Pwedeng magpass pero mag-isip muna ang isasagot niyo. Sayang ang time. Good luck, laban, laban lang.
Okay. Sa mga nagtatanong kung anong buong pangalan ni Ellen, Ellen K.
Ellen K.
Uy! Okay. K I L L A. Kilalanin na natin ang unang barangay, Roll B D R.
Magandang tanghali, Dabarkads! Nais ko pong ipakilala sa inyo ang mga palaging maaasahang cultural staff ng Barangay Poblacion, Mandaluyong City! Go, go, go! Poblacion!
Sila ang cultural staff ng Barangay Poblacion, Mandaluyong! At bago natin kausapin ang uh, cultural staff.
Hindi pa sila nakakarating eh. Hello,
Okay, okay. Pwesto na, ayos na, ayos na. Okay, okay.
Ang cute!
Kasama natin sa patoka ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo. Sino yung naiwan? Si Nanay Baby pa yung naiwan.
Kumusta po kayo, Nanay Baby?
Iniwanan nila ako eh.
Iniwanan na ako. Ready na po ba kayo? Round one.
Ready! Ready na!
O sino po maglalaro? Ate Mutia.
Ang maglalaro po sa Gimme Five ay ang pinaka-sexy, Lenlen! Ang pinakabata sa barangay, Sam! Ang kuya ng barangay, Berong! Ang pinakakalog, Leslie! At syempre, ang pinakamaganda at sexy, Mutia!
Uy, teka muna. Hindi niyo paglalaruin si Nanay Baby.
Oo. Ayaw niyo po, Nay?
Sige. Nay, samahan ka na lang namin, Nay.
Di ba kasela?
Kayo, pumwesto na kayo. <laughs> Halika dito, Nanay Baby.
Barangay Poblacion.
Sobra, sobra. Lampas, lampas.
Unang barangay. Choices on the board. Kompleto pa. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, at pagkain.
Pagkain.
Pagkain. Love the tone. Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na pagkain. English.
Up, English.
S na gulay o ginugulay.
Okay, nagsisimula sa S, English.
English. Timer starts now.
Pass.
Pass agad. Lem.
Pass.
Pass.
Spinach.
Spinach. Yan.
Pass.
Pass. Blessing.
Sigarilyas.
Sigarilyas, English.
English.
Pass.
English. English.
Salad.
Salad.
Asparagus.
Asparagus. Eh, yun.
Sampalok.
Ha?
Sampalok.
Sampalok. English. Blessing.
Pass.
Pass.
Siniguelas.
Sineguelas. Russian yun. Russian.
Pass.
Pass. Pero.
String beans.
Wow, yan. Sam.
Pass.
Ha?
Pass.
Linawan nyo.
Pass.
Lem. Dalawa.
Sprout.
Ah! Merong nabitin.
Sprout.
Two points, Barangay Poblacion.
Okay.
Yung asparagus ba, Boss Joey, Tito Sen, hindi pwede.
Okay.
Pwede dapat yun. Dapat i-consider. Oh, wow.
Asparagus. Asparagus.
Yung number two, talagang usually, katulad, kasunod ng spinach yan. Ibigay mo yung number two.
Oh, S, English.
Squash.
Squash.
Squash. Okay.
Tapos yung uh, nakuha nila yung string beans, ano? Uh, ano yun? Sitaw, di ba? String beans. Bataw, string beans medium.
Oh,
Patane, string beans large.
Large.
Okay, number five, bigay mo.
Okay. Sweet potato. Okay, yung ano, yung sigarilyas.
Parang naniwala sila sa sinabi natin.
Yung sigarilyas sa English, lady cigarettes.
Number three.
Okay.
Number three, five thousand. Karen.
Ito po si Ate Crizel. Ano po hula niyo?
Spring onion.
Spring onion po.
Spring onion.
Spring onion. Galing. Yung mga ganyan ang mga hula.
Pero,
Miles.
Sagot po.
Chicharo.
Chicharo.
Chicharo. Chicharo.
Baka bulaklak. Si Charo bulaklak.
Chicharo bulaklak.
Karen again.
Ito po. Kayo po, nanay. Ano po hula?
Sprouted bongo.
Sprouted mongo po. Sprouted mang mongo.
Okay. Ha- hanap ka pa rin yan. Ha? Isa pang balik tayo. Miles.
Okay.
Ito po.
Sweet corn.
Sweet corn.
Sweet corn. Isa pa.
Sweet corn.
Karen.
Snow peas.
Snow peas.
Snow peas.
Eh, huli na eh. Number Ah, bigay mo.
Ah, nahuli na?
Snow peas.
Snow pea.
Nakahula.
Congrats po, Nanay Trini. five thousand pesos po from Tito Sen. Congrats.
Ah, ayun.
No peace. Two points, Boss Joey, ang Barangay Poblacion, Mandaluyong City. Maraming salamat po.
Mengay, hindi ba yung Snoopy yun yung aso?
Snoopy yun, Boss Joey. Mali.
Ay, Snoopy ba yun? Mali!
Pero pwede din.
Okay. Ito na ang susunod na barangay.
Ay, ang Snoopy pala daw. Ano, Tito Sen?
Chicharo, chicharo yun, chicharo.
Chicharo, yun pala.
Okay. Barangay.
Eh, English ang hinihingi.
<laughs> Roll it.
Mula sa mga angka ng matatapang at makasaysayang lungsod na Cavite, ipinakikilala ko sa inyo ang mga masisipag at mapagkakatiwalaang empleyado na magpapakita ng galing at talino sa Game five ng Eat Bulaga! Go! S J Sunday!
Ito na ang Team Matic Pirates ng Barangay fifty-eight M. Patola, Cavite City.
Hello po, Kuya, Ate. Hello po. Hello po.
Hello po, hello po.
<laughs> Nakabahan? Gusto mo bang dibdiban kita?
<laughs> Ano pong pinagkakabalahan po ng Team Matic Pirates?
Mga tanod po kami ng Barangay fifty-eight M.
Woo! Mga tanod na yung nanggugulo.
Hindi po.
Mga tanod lang. O, pakilala niyo po, Kuya Jeffrey, ang maglalaro.
Napakilala ko nga pala ang sweet rider namin, si Edo! Ang pinakamatakaw na tanod, si Nicole! Ang foreman ng tanod, si Danny! At ang cellphone technician, si Justin! At siyempre ako, ang pinaka-tanod!
Pogi nga, Kuya Rai!
Pogi, may buntot eh. Oh, good luck, guys!
Let's go po!
Let's go!
Team Matic Pirates, pwesto na.
Pwesto, mga tanod.
Snoopy.
Taray, pinakapoging patanod nga.
Sabi po ng mama ko eh.
<laughs> Eto na, choices on the board. Meron ba tayong tao, bagay, hayop, at lugar?
Tao.
Tao? Okay.
Mm-hmm.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na tao. Trabahong kadalasang nakatayo. Ba?
Oh.
Good luck. Timer starts now.
Wala. Walang bastos, ha?
Go, Jeffrey.
Okay.
Guardia.
Guardia! Very good. Okay, Edu.
Inspector.
Inspector.
Service crew.
Service crew. Pwede.
Konduktor.
Konduktor, Danny, Justin.
Police.
Police.
Traffic enforcer.
Uh, Driver.
Driver.
Chef.
<laughs> Ano? Driver nakatayo.
Foreman.
Foreman. Justin.
Pass, pass.
Pass. Jeffrey.
Construction worker.
Linawan nyo, ha?
Nurse.
Nurse.
Doktor.
<laughs> Flight attendant.
Flight attendant.
Oh, pwede.
Foreman.
Ay! Yung driver ako, sa driver ako.
<laughs> Nakatayo. Three points, Barangay fifty-eight M.
Number two. Ryzza Mae, bigay mo na kagad. Oh, di ba? Sales lady.
Sales lady.
Okay, ito ngayon, yung number one, five thousand ito. Number one pa naman, ang dali-dali nito. Miles, ikaw una.
Sagot po, Mami. Guardia po. Ay, ayun na po.
Guardia.
Pintor daw po, Tito Sen.
Ay,
nako.
Pintor.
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 Okay, ano, andyan na pareho yan eh. Oh.
Painter.
Ito po, nanay, pangalan niyo po?
Karen.
Dina Evangelista.
Ano po hula niyo?
Teacher.
Teacher po.
Teacher.
Teacher.
Pwede, pwede.
Last.
Tito Sen, referee daw po.
Miles. Ha?
Referee.
Ano?
Referee po.
Referee. Referee.
Referee. Referee. Referee ng ano?
Referee?
Referee ng ano?
Rep referee ng ano po?
Basketball o ano?
Basketball lang po.
Basketball. Oh, number one. Teacher.
Teacher. Oh.
Grabe, ang galing! Congrats po, Mami Dina, five thousand pesos po.
Thank you, Eat Bulaga. Thank you.
Ang galing po talaga namin. So.
Three points, Miss Joey, Barangay fifty-eight M. Patola, Cavite City. Thank you po sa inyo, Dabarkads.
Okay, thank you, Mengay. Up, eto na, third barangay. Roll it.
Hello, mga Dabarkads! Nandito kami mga masisipag at madiskarte street sweeper ng Barangay Gente de Leon na sasabak sa pautakan ng G B five Team Kalinisan! Barangay Gente de Leon!
Ang mga street sweeper ng Barangay Gen T. De Leon, Valenzuela City, nandito na!
Hello po! Kumusta po kayo, mga mami?
Okay po.
Okay po. Um, araw-araw po ba kayo yung schedule niyo po yung pagwawalis?
Opo.
Galing naman po.
Nakakatuwa naman po.
Hindi naman sinagot eh.
Oh, Nanay Annabel, sino po maglalaro ngayon?
Ipinakikilala ko po ang masipag na si Lina.
Madulas-dulas pa.
At ang matalinong si Josie.
Yeah!
Ang pretty mommy na si Evelyn. Of course, small but terrible na si Ami.
Uy!
At ang inyong lingkod na si Annabel.
Hey!
Alright, Barangay Gen T. De Leon, pwesto na po tayo.
Good luck po.
Mga street sweepers ng Gentry.
Lakas, boses. Okay.
Dito po, dito po yung isa. Ayan, pwesto po tayo, Mami Ami. Dito po.
Lampas, lampas.
Ayan, may mga markers po.
Oh, yung patotot doon sa gitna.
Aha.
Perfect. Okay, ready na choices on the board. Meron pa po dyang bagay, hayop at lugar.
Lugar.
Lugar. Naku, maalam kayo dyan.
Oh. Lugar, ah.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na lugar. Madalas na tambayan ng mga marites. Alam na alam niyo yan po dapat.
Okay.
Good luck! Timer starts now.
Go. Oh, saan ka pupunta?
Sa
Saan?
Pupunta siya sa tambayan.
kalsada.
Kalsada. Ami.
Tindahan.
Tindahan. Okay, Evelyn.
Sa labas.
One step.
Sa labas po.
Saan?
One step lang.
Linawan niyo. Linawan niyo.
Kalye.
Kalye.
Tambayan.
Tambayan. Wala na.
Kanto.
Kan Bangketa.
Bangketa.
Parke.
Palengke.
Palengke. Ayan. Oh, ano ba?
School.
School.
Puno no.
Ha? Okay.
Puno, sir. Puno. Pass.
Okay.
Hindi mga marites, Boss Joey, ang ating mga street sweepers. Tama po yan. Two points ang Barangay Genti de Leon.
Okay, teka.
Bigay mo yung number two. Baka hindi nila pinapasyalan eh, pero yan madalas yan. Oh, di ba?
Yeah, beauty salon, mga salon.
Oo. Tapos number four, number four, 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 number four, bigay mo. Oh. Ito ngayon, number five, five thousand. Karen.
Sino po may hula? Ito po. Mami, ano po hula niyo po?
Tapat ng bahay.
Sa tapat po ng bahay.
Tapat ng bahay.
Bahay.
Miles.
Tito Sen, sa karinderya daw po.
Karinderya. Isa pang balik.
Ito po.
Karen.
Waiting shade.
Waiting shed.
Waiting shed po.
Waiting shed.
Miles.
Pantry daw po, Tito Sen.
Pantry.
Pantry. Dressing room lang daming marites yun.
Oh, isa pa, isa pa. Isa pa.
Sa bingguhan.
Sa bingguhan.
Bingguhan.
Sa office daw po. Opisina.
Office.
Office.
Office. Wala na. Eh, nakatatlong balik na tayo. Sige, tigil isa pa para pagbigyan. Dito sa harapan.
Ito sa baba, oh. Ito sa baba.
Dito harapan.
Karen, ito sa baba.
Coffee shop. Coffee shop.
Coffee shop po.
Nako. Eh, ah, isa pa. Ma, ka, ah, Miles.
Sa talipapa daw. Talipapa, Tito Sen.
Ha?
Talipapa.
Talipapa?
Opo. Asawa ni Talimama.
Palengke na
Ano? Sige, sige, sige.
Barangay Hall.
Ano po?
Barangay Hall.
Barangay Hall, Tito Sen.
Wala na.
Ano?
Eh.
Wala, wala.
Okay, five. Bigay mo na. Wala. Hindi, hindi nila mahuli.
Okay, five.
Yeah.
Social media.
Dami niyan.
Sino mga guilty dyan, mga Dabarkads? Shout out! Mga guilty dyan.
Nakakalimutan niyo eh.
<laughs> Oo nga.
Doon maraming chismis eh. Okay, Meng.
Two points, Boss Joey, Barangay Genti de Leon. Salamat po.
Okay, may dalawang nagtay eh.
Check po natin ang leaderboard para po makita.
May nagtay. Sino kaya?
Ang pasok sa next round ay ang Barangay fifty-eight M Patola na naka three points at ang Barangay Genti de Leon.
Ba?
Aba, nauna pa.
Aba.
Naka two points in thirty-four point one eight seconds.
Hindi akalain. Pero,
Barangay Poblacion, thirty-five point eight six seconds.
pero yung Barangay Poblacion, tatanggap ng ten thousand pesos. Okay, para sa round two, nagbabalik si Ellen. Ellen K. Ellen K?
Woohoo! Congratulations, Barangay Henyo! Ipakita niyo pa ang galing niyo dito sa round two. Henyo game na tayo. Pabilisan lang makahula ang three words sa loob, ang three minutes. You need to guess three words in three minutes. Tandaan. Ooh, hindi. Pwede lang ang pwedeng sabihin para iwas sa three second violation. Good luck. Laban, laban lang.
Thank you, Ellen. Ang unang barangay na maglalaro po ay Barangay fifty-eight M Patola, Cavite City. Miles, sino ang pambato nila?
Ate Cesar, ito na po. Sir Edu, sino pong pambato?
Ang pambato po namin ang dalawa sa pinakamagaling sa aming mga barangay tanod. Si Jeffrey na pinakapogi at si Nicole na pinakamatakaw. Woo!
Sigurado na po ba kayong hindi kayo magsisisi sa inyong mga pinili?
Buong buo na to! Galingan nyo, mga Dabarkads!
Okay. Buong buo na po. Final answer.
Ready na po ba, Kuya Jeffrey, Ate Nicole?
Let's go.
Ready na po.
Handa na, Lady Topogi.
Okay, pwesto po mga pambato.
Dito,
Pambato.
Pambato, barangay. Kuya Jeffrey and Nicole.
Okay, no coaching, no movements.
Pili na kayo ng category. Meron pang bagay at hayop.
Ayun, oh, bagay o hayop.
Ay, hayop.
Hayop, animal, animal.
Hayop.
Okay.
Grabe pinag-isipan ni Kuya Jeffrey. Timer ready. Give me five on the board. Good luck. Timer starts now.
Sa tubig. Sa tubig.
Oo, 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 oo.
Ah, isda, isda siya.
Oo, oo.
Uri ng isda.
Oo.
Pating, malaki, maliit.
Hindi.
Maliit.
Oo.
Dilis.
Pwede.
Ah, galunggong.
Hindi.
Tilapia.
Hindi.
Ba- tamban.
Hindi.
Pass.
Pa.
Next word.
Hindi mo inubos eh. So,
Ah, sa tubig eh nga pala. Ah, sa tubig ulit.
Hindi.
Sa lupa.
Oo.
Apat ang paa. Makikita sa loob ng bahay.
Oo.
Aso, pusa, daga, ipis, daga.
Hindi. Pwede, pwede. Oo.
One point. Next word.
Ah, lumilipad
Natsambahan.
Hindi.
sa sa lupa.
Oo.
Apat ang paa.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
Sa labas.
Oo.
Wild, wild siya. Sa zoo.
Oo!
Tigre. Tagalog, English. Tagalog.
Hindi.
English. Ah, tigre, leon, leon, elephant, giraffe, hippopotamus, malaki.
Pwede, Hindi. Oo.
No coaching, Dabarkads.
Ah, dinosaur.
Hindi.
Pass.
Pass. Ay, nako.
Next word, Kuya Jeff.
Sa, lumilipad.
Hindi.
Sa, ah, apat ang paa.
Hindi.
Walang paa.
Hindi.
Sa ilalim, na- sa tubig.
Hindi.
Sa lupa.
Oo.
Gumagapang. Apat Gumagapang.
Oo, oo, oo.
Ahas.
Hindi.
Maliit.
Oo!
Ah, walang paa. Gumagapang lang uod. Mga ganun.
Hindi, hindi.
Yari tayo.
Ayan. Haba pa oras.
Ah, ahas.
Hindi.
Uod. Ma, insekto.
Hindi. Oo!
Caterpillar.
Hindi.
English.
Oo!
Ah, Caterpillar.
Pass na lang.
Patay tayo talaga tayo. Pass.
Pass, pass, pass. Pass daw.
Last word. Go, Kuya Jeff.
One minute.
Ah, sa tubig.
Hindi.
Sa daga, ah, sa lupa.
Oo.
Apat ang paa.
Hindi.
Walang paa. Lumilipad.
Hindi, hindi, hindi.
Apat ang paa.
Hindi.
Walang paa. Dalawang paa.
Hindi.
Dalawang paa.
Hindi.
Walang paa.
Hindi.
Apat.
Oo!
Baka isa.
Aso.
Hindi.
Nasa loob ng bahay.
Hindi.
Nasa sulit.
Oo.
Sa wild.
Oo!
English.
Oo!
Tiger.
Pwede!
La- lion.
Hindi!
Cheetah.
Oo! Oy! Nakahabol! Two points! Barangay fifty-eight M, Patola.
Okay.
Salamat, Dabarkads.
Naka, ah, dalawa Oo.
Nakahabol pa, Boss Joey.
Ito yung hindi akalaing nanalo.
Barangay Jenty De Leon ng Valenzuela. Miles, sino pambato?
Mami Annabel, sino pong pambato sa round two?
Pinakikilala ko po muli si Lina at si Josie.
Bakit po silang napili niyo, Mami?
Nag-practice po sila ng husto.
Nako! Pag ganyan ka nag-practice, mag-e-expect kami, Mami, ha? Okay, eh, nag-practice daw, Karen.
Totoo po ba yun? Nag-practice kayo? Konti lang. Konti lang daw. Paano yun?
At least nag-practice.
At least nag-practice. Eto po, pwesto na po, Mami. Good luck.
Okay.
Mommy Lina and Mommy Josie.
Alam mo, sa swerte nyo, baka manalo pa kayo. Kaya, sige, lakas nyo na ang boses nyo.
Good luck po. Ang category na lang na natitira ay bagay. Timer ready.
Give me five on the board.
Bagay, ha? Bagay.
Good luck po. Timer starts now.
Bagay sa loob ng bahay.
Uh, pwede.
Sa labas.
Hindi.
Establishment.
Hindi.
Ba- bagay sa loob ng bahay, sa kusina.
Oo. Hindi.
Sa kwarto.
Pwede.
Sa sala.
Hindi.
Sa kwarto.
Hindi. Hindi.
Pantulog.
Hindi.
Sa kusina.
Hindi.
Sa sala.
Hindi.
Sa kwarto.
Pwede.
Sinasaksak.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Eh-
Hindi. Hindi.
Pass.
Pass!
Next word po.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa kwarto.
Hindi.
Sa kusina.
Hindi.
Sa sala.
Oo.
Furniture.
Hindi.
Gadget.
Hindi.
Nakasabit.
Oo, oo.
Wall clock.
Hindi.
Diploma.
Hindi.
Certificate.
Hindi.
Electric fan.
Hindi.
Nakasabit.
Hindi.
Gadget. T V.
Hindi.
Electronics.
Hindi.
Appliances.
Hindi.
Sa bahay. Pan-display.
Hindi.
Parte ng bahay.
Hindi.
Pass.
Hindi, hindi.
Next word po.
Nakakalimutan nyo yung gawa.
Bagay.
Gawa sa
Oo.
Sa loob ng bahay.
tela, gawa sa kahoy.
Oo.
Sa kwarto.
Pwede.
Sa kusina.
Pwede.
Pan-display.
Hindi.
Sa kwarto.
Pwede.
Sinasaksak.
Oo.
Aircon.
Hindi.
Gadget.
Hindi.
Lampshade.
Hindi.
Sinasak... Flat iron.
Hindi.
Ah,
Hindi.
Go, Mami Josie.
Kwarto.
Oo, pwede.
Sa kwarto. Higaan.
One minute.
Hindi.
Kumot.
Hindi, hindi.
Tagalog.
Hindi.
English.
Oo.
Sinasabit.
Pwede.
Hanger.
Hindi.
Picture frame.
Hindi.
Nakasabit.
Oo.
Ilaw.
Hindi.
Nakasabit.
<laughs> Sige. Ano pa mga nakasabi?
Nakasabit.
Hindi.
Nakasabit.
Oo.
<laughs> Nagalangan na.
Kortina.
Hindi.
An- ano? Nakasabit. Ilaw.
Hindi.
Asa, hanger. Kortina.
Hindi, hindi.
Pass.
Pamas pa.
Next word po. Go, Mami.
Bagay. Sa loob ng bahay.
Oo. Hindi.
Sa labas.
Hindi.
Four.
Transpo.
Two, one.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang
Nakakalimutan nyo yung mga gawa sa tela, gawa sa kahoy, gawa sa bakal. Mga ganun.
Sayang. Thank you po, Mommy Josie and Mommy Lita.
Up! ten thousand naman ang tatanggapin nila mga taga Valenzuela City. Para sa jackpot round, nagbabalik si Ellen. Ellen K? Nandiyan ba? May sasabihin ba?
Congratulations, Barangay Henyo. Sa iba pang Dabarkads sa barangay na gustong sumali at maglaro dito sa Gimme five, pwede pa kayong mag-audition. Pumunta lang sa T V five Media Center o magpadala ng inyong audition video via email. Nasa screen ang ibang details. Jackpot round na tayo. Kapag nakahula ang isang word, panalo kayo ng twenty thousand pesos. Kapag dalawa, thirty thousand pesos. At kapag nakatatlo, jackpot prize na fifty thousand pesos. Good luck, laban, laban lang.
Thank you, Ellen. Barangay fifty-eight M. Patola, Cavite City. Miles, magpapalit ba sila ng pambato?
Taray, naka-round three!
Siyempre, pambato namin yan sila, kaya magaling yan sila.
So, hindi na po kayo magpapalit?
Ah, wala na tayong balik kay Kap.
Okay, okay, wala na pong palitan. Miss Maine, Boss Joey.
Okay, thank you,
Thank you po, Miss Miles. Pwesto po tayo, Miss Nicole and uh-huh. Sir Jeffrey.
Rumble to, lakas boses.
All categories na po ito. Good luck. Timer ready. Give me five on the board. For the jackpot, timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
Sa labas ng bahay.
Hindi.
Transportasyon.
Hindi.
Sa school.
Hindi.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
At transportasyon, ah, mga hospital, mga ganon.
Hindi.
Hindi.
Yeah, pwedeng matulog.
Ah, pass.
Pass!
Next word.
Tao.
Oo.
Ano, profesyon ng tao.
Hindi.
Kat- katawan ng tao.
Oo.
Sa taas.
Hindi.
Sa baba. Sa gitna.
Oo, oo.
Sa sa loob.
Oo.
English.
Oo.
Liver. Heart. Pancreas. Ah.
Hindi.
Ah. English.
Oo.
Patay talaga tayo. Ah, English, ah, heart, ah, uh, sport, sport, ano?
Kaya mo yan.
Esposagus.
Sponta.
Ano yun?
Hindi.
Palitan.
Ah.
Palitan.
Baka Spartacus, ha? Spartacus. Hindi.
Madali lang. Madali lang to. Ah, liver.
Hindi.
Ah, kidney.
Pwede. Hindi.
Stomach. Stomach.
Pwede.
Heart.
Hindi.
Pass.
Spartacus.
Magtiwala ka sa sarili mo.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Sa lupa.
Hindi.
Sa sa tubig.
Oo.
Isda. Uri ng isda.
Hindi.
Shellfish.
Oo.
English.
Hindi.
Ah, talangka, mga ganun.
Pwede! Pwede!
Alimango.
Pwede, pwede!
Alimango, ah, alimasag.
Oo!
One point.
Tao.
Next word.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
One minute left.
Hayop.
Hindi.
Ah, tao, bagay, hayop. Ah, pagkain.
Hindi.
Ano pa ba? Tao, bagay, hayop.
Spartacus.
Ah, <laughs> ah, ta tao, bagay, hayop, pagkain.
Oh, Ulit, ulit, ulit.
Ah, ano pa ba isa? Nakalimutan. Tao, bagay, hayop, Spartacus. Ah, ano?
Ulitin mo.
Lugar.
Oo!
Ayun!
Sa Pilipinas.
Oo.
Ah, sa Luzon.
twenty seconds.
Oo.
Part sa N C R.
Hindi.
Calabarzon.
Oo.
Cavite, Batangas. Ah, Tagaytay.
Pwede, pwede. Oo!
Two points!
Tao, tao.
Next word. Go, kuya.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Patay tayo.
Sayang.
Uy! Naka two words naman ang Barangay Spartacus. Kaya mag-uwi kayo ng thirty thousand pesos.
Okay. <laughs> Maraming salamat sa mga magkakabarangay na nakasama natin. Barangay Poblacion, Mandaluyong City, Barangay fifty-eight, M. Patola, Cavite City, Barangay Genti de Leon, Valenzuela City. Thank you, Mengay.
Thank you, mga Dabarkads.